Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual at panigurado ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na agad-agad magpaparamdam ang taong mahal mo na matagal nang hindi kumukontak sa'yo at biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong simple at napaka-epektibong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palagi kang positibo at dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa mabuting paraan at huwag itong abusuhin. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga, umupo ka muna saglit, linisin mo ang isip mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target, at pagkatapos ay sambitin mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Sambitin mo lamang ito ng pitong beses. At pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At gawin itong ritual araw-araw, isang beses sa isang araw. Sambitin mo lamang ang kanyang pangalan at apelyido at ang hiling. At paniguradong ngayon mismo kukontak sa'yo ang partner mo. Basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung, at kung tumatawag na siya sa'yo at okay na kayong dalawa, ay pwede mo nang ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.